Sara Duterte, ang matapang na babaeng lider ng bagong henerasyon. Mula sa pagiging anak ng isang presidente hanggang sa pagiging isa sa pinakamakapangyarihang politiko ng bansa, paano nga ba naabot ni Sara Duterte ang kanyang tagumpay? Isang babaeng may matatag na paninindigan, minahal ng marami, ngunit kinwestiyon din ng ilan. Ano ang tunay na kwento sa likod ng kanyang buhay at karera sa politika? Si Sara Zimmerman Duterte Carpio ay isinilang noong Mayo 31, 1978 sa Davao City. Bilang anak ni Rodrigo Duterte, isang abogado at politiko na kalaunay naging pangulo ng Pilipinas, lumaki siya sa isang pamilyang malapit sa politika. Nag-aral siya ng Bachelor of Science in Respiratory Therapy sa San Pedro College bago kumuha ng law degree sa San Sebastian College, Recoletos. Noong 2005 siya ay naging isang ganap na abogado matapos pumasa sa bar exam. Hindi inaasahan ni Sara na papasukin niya ang mundo ng politika, ngunit noong 2007, siya ay tumakbo at nanalo bilang vice-alkalde ng Davao City, sa ilalim ng panunungkulan ng kanyang ama bilang alkalde. Taong 2010, siya ang naging kauna-unahang babaeng mayor ng Davao City na pumalit sa kanyang ama. Sa kanyang panunungkulan, nakilala siya bilang isang matapang at progresibong leader. Isa sa pinakakontrobersyal na pangyayari sa kanyang termino ay ang insidente noong 2011 kung saan sinuntok niya ang isang sheriff matapos hindi ito sumunod sa kanyang utos na ipagpaliban ang demolisyon ng mga informal settlers. Sa kabila ng batikos, marami ang humanga sa kanya dahil ipinakita niya ang malasakit sa mahihirap. Matapos ang kanyang unang termino bilang mayor, muli siyang bumalik sa politika noong 2016 at nanalo ulit bilang alkalde ng Davao City. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging mas progresibo ang lungsod, na kilala sa disiplina, kaayusan at mabilis na aksyon sa kriminalidad. Noong 2022, tumakbo siya bilang vice-presidente ng Pilipinas at nanalo na may mahigit 32 milyong boto, isa sa pinakamalalaking boto sa kasaysayan ng bansa. Siya rin ay naging kalihim ng edukasyon, kung saan sinimulan niya ang mga reforma upang mapabuti ang sistema ng edukasyon sa Pilipinas. Ano ang opinion mo tungkol kay Sara Duterte? Anong katangian ni Sara Duterte ang hinahangaan mo bilang isang leader? Sa tingin mo, dapat ba siyang tumakbo bilang pangulo sa hinaharap?
I-like, comment, at share ang iyong opinyon. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng tagumpay at politika. Ang sikreto ni Sara Duterte, matibay na paninindigan at malasakit sa bayan. Sa kabila ng mga pagsubok, ipinakita niyang hindi hadlang ang pagiging babae sa politika. Patuloy siyang nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino, isang leader na matapang, matalino at handang ipaglaban ang kanyang prinsipyo. Ikaw, susuportahan mo ba si Sara Duterte sa susunod na halalan? Ipaalam sa amin sa comments.